Hi guys, good morning. Hi auntie.
Hi, Auntie Nida.
Good morning. Apa kau masak auntie?
Manok.
<laughs> Manok saja, manok, manok, hari-hari manok. Araw-araw manok. Titignan natin guys yung ano, kung may bunga. Yung talong ko sa labas. Ay, wala. Malil maliit. Ayun guys, may isa oh. May isang bunga. Ito yung malunggay ko guys. Ha? Malunggay. Kita nyo guys, malunggay. Minsan magluluto ako ng munggo. Lalagyan ko ng malunggay. Diba guys, masarap yan. Ito yung mga tanim na sili guys. Ayan oh. Oh, may bunga din. Ayan guys, oh, may bunga. Ayan oh, maliit. Ayan. Ayan guys. Kaya lang, bakit natutuyo? Ah, mainit kasi sa bahay. Mamaya didiligan ko. Ito'y talong pa oh. Wala pang bunga guys. Ayan. Wala pang bunga. Ayan pa. Ayan oh. Ba't kaya guys naglalanta yung ano ko? Yung sili ko. Ayan guys, may mga bunga, diba? May mga bunga. Ayan, guys, dami oh. Kita nyo guys? Kita nyo yung ano? Yan, oh. Kita nyo yung bunga guys. Ayan guys. Pwede na yan bukas. Magtitinola ako guys. Alam nyo ba guys, ang mga gulay dito mahal. Mahal kaya kung kaya mo naman magtanim, kahit ano lang, kahit anong vegetable lang na pwedeng hindi na bilhin para kahit paano makasave. Ayan o, may bunga siya guys.
Two, pwede na yan guys. Yan. Yan guys. Di ba guys, ang talbos ng sili, nilalagay sa tinola, mabango di ba guys? Alam niyo ba guys, gustong gusto ko yung ganun. Yung talbos ng sili. Mag, ano, magluto nga pala ako ng munggo. Ilalagay yung malunggay. Marami ng dahon yung malunggay ko guys. Guys, ang dami kong paso. Oh. Ayan oh. Paso. Ayan. Guys. Ginawa namin dito. Ayan. Dami kong racket, ano guys. Marami kaming racket. <laughs> Man, ando pa sa loob yung iba. Pakita ko sa inyo guys. Ti! Apa kau bikin? Ayan guys, oh. Trabaho, trabaho. Yan, mga paso guys. Ayan, paso. Kung sinong gustong bumili, ibenta guys. Ayan guys, oh. Paso. Ayan, ang dami, ano? Diba? Diba guys? Ang dami. Madali lang naman yan gawin guys. Pag nasa Pilipinas, magandang pagkaperahan to guys. Paso. Tingnan nyo guys, may mga halaman din ako. Oh. Ayan, may oregano. Ayan guys. Alam nyo ba yung oregano guys? Pagka inuubo ako, sinisipon, mag, uh, boil ako ng luya, lagyan ng konting lemon, ay pigaan ng lemon, at saka, tsaka lalagyan ng oregano. Kabilis kong gumaling guys. Pagka ganun ang ano. Yan guys. Ayan. Diba guys? May pagong din ako guys. Tingnan nyo yung pagong ko. Tingnan nyo yung pagong ko, laki. Ayun. Ayun siya guys. Oh, ayun.
Yun. Nag-iisa. Nag-iisa siya. Tapos, ito naman yung mga isda ko, guys. Oh, yung aquarium ko, guys. Yun. Di pa nalilinis. Guys. O, diba? Yung mga libangan dito sa Brunei. <laughs> Okay, guys. Magpapaalam na ulit ako, guys. Sana nagustuhan ninyo. Kahit maikli lang yung vlog ko. Don't forget to subscribe and press the button bell. <laughs> Sorry. Mali. Press the button bell. And tamsak na rin. Thank you guys. Bye. See you next vlog. Bye. Mwah!